Umabot sa 8 milyong deboto ang nakiisa sa traslacion kahapon. Kabilang sa naging problema, ang tambak ng basurang naiwan sa dinaanan ng andas. Live mula sa Quiapo, nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico. JC, marami pa bang nagsisimba dyan ngayong Quiapo Day?
Cheryl, dagsa rin ngayon mga tao rito sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno dito nga sa Quiapo. Ngayong Biyernes nga Quiapo Day. Marami kasi yung umiwas doon sa buhos sa tao kahapon sa mismong araw ng pista. Tapos na ang kapistahan ng Poon pero napuno pa rin ng mga deboto ang paligid ng simbahan ngayong Quiapo Day. Hirap man sa paglalakad, pinilit pa rin magsimba ng senior citizen na si Carmelita na birthday ngayong araw.
Hindi na, mahina na po akong lumakad. Delikado po sa may edad ng kagaya ko.
Yan din ang iniwasan ni Jenny na bumili pa ng maliit na imahe ng Poon.
Masyadong maraming tao. Eh, since Friday naman po ngayon, kaya ngayon na lang po kami nagpunta. Mahirap kasi <laughs> baka iniiwasan po namin siya mainit, tsaka yung mga balyahan.
Sa initial assessment ng Quiapo Church, nasa 8.1 million ang lumahok sa mga aktibidad kaugnay ng pista mula pa noong January 2. Sa mismong traslacion, nasa 4 na milyon naman daw ang sumama. Tumagal ng halos 21 oras ang traslacion na nagsimula 4:41 a.m. sa Quirino Grandstand at natapos 1:26 a.m. kanina dito sa Quiapo Church. Mas matagal yan sa halos 15 oras noong nakaraang taon. Bukod sa dami ng tao, nakaapekto rin daw ang pagkaputol ng lubid ng andas sa gitna ng prosesyon, kaya bumagal ang usad nito.
Pumasok ko yung una sa gulong, yung pangalawa na pumasok ko sa ilalim kaya hindi umaabante yung ating andas. Wala na po tayong lubid mula Plaza del Carmen hanggang Plaza Miranda.
Mas matagal naman daw na nakita ang poon ngayong taon dahil na rin sa disenyo ng andas. Pero sa dami ng mga tao, hindi naiwasang may nahimatay o nasugatan. Umabot sa 538 ang medical incidents. Wala namang naitalang major injury o namatay.
Dahil nga mayroong kaunting pagtutulakan ng mga tao, yung iba naman dahil sa sobrang pagod na rin, puyat, hindi masyadong nakakain o nakainom ng tubig.
Pero sa kabuuan, naging maayos naman daw ang kapistahan ng poon. Magkakaroon naman ng post-evaluation ang simbahan kung may dapat bang baguhin sa disenyo ng andas at adjustments sa pagdiriwang ng kapistahan sa 2026. Tumambad naman ang tone-toneladang basurang iniwan ng mga deboto sa paligid ng simbahan at sa rutang dinaanan ng prosesyon. Hinakot na yan ng mga tauhan ng Manila Department of Public Services.
Sa ngayon nga ay nagsibalikan na yung mga vendors dito nga sa paligid ng simbahan at ngayon pong gabi 7 p.m. yung huling misa rito sa Quiapo Church. Balik sa inyo.
Maraming salamat, JC Cosico. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.